Huh. Ayan po mga kaibigan, medyo mabaho. Kasi sa una natin mayroong amoy manok. <laughs> Maipot. Namampot. Pero okay na to kaysa sa baboy. Nako, sa kilometro, amoy mo pa rin. <laughs> Dapat pinagbabawal din yung ganon. At kaya, pwede sila magbiyahe gabi. O kaya naman, dapat pag nagbabiyahe sila, mga tatlong oras, kailangan nila basain yung mga baboy nila at tumabi muna at basain para hindi mamaho. Kasi medyo hindi ma hindi maganda tingnan at hindi maganda sa pangamoy, di ba? Tulad nito, cause pa rin ng aksidente dapat, eh, alam nyo ba, gusto namin unahan yan sa lalong madaling panahon kasi nga sa amoy. Eh paano pa kayo kung baboy yan? Tulad yan, oh. Di ba? Oh, tingnan nyo. Pagkakataon na gusto ko talaga unahan. Cause yan ang aksidente. Eh dapat gawa natin ng solusyon mga ganitong bagay. Hindi naman sa maarte kami. Kahit naman kayo, ayaw rin makaamoy ng mga baho, di ba? Sige nga, sinong gusto makaamoy ng mabaho? Diba wala? Kaya shout out, shout out naman sa mga nagda-drive at may dala ng mga ganitong bagay. Maging responsible, responsible naman tayo. Lalo na yung mga nagdadala ng baboy, talagang eh, layo pa lang, alam ko na may baboy sa unahan. Gawa ng, yun nga, yung baho niya, naiiwan sa daan, hangin, diba?
Kaya gawan natin to ng paraan mga kaibigan. Kung sino man ang pwedeng gumawa nito. Kasi hindi naman nakakatuwa. Tulad niya, nauna pa siya. <laughs> O di, magsama-sama kami sa baho. Okay lang sana kung hindi ka nagmamadali, di ba? Kaya pwede mo siya paunahin. Pero kung nagmamadali ka at yung takbo niyo parehas, di kayo na. <laughs> Kayo na ang magkasama. O, di ba? Naiwanan ko siya. Pero mapanganib yung mga bagay na yon. Pigilin nga po mga kaibigan.